Bakit parang may kulang pa rin sa motor natin eh? Bakit wala yung F I logo? Ah, ito. Ito lang? Teka lang. Halagyan natin yan. What's up, what's up mga ka-homies? It's ZERATV muli. And for this vlog, magandang gabi sa bawat isa. And yun nga, medyo nagre-reklamo na naman ako at medyo hindi ako satisfied. Kasi parang may kulang na naman sa motor natin, di ba? Pero halos lahat naman ng riders makaka-relate sa akin kasi kada tingin nyo, kada sulyap nyo sa motor nyo, parang feeling nyo may kulang pa rin. Kaya ngayon, bibigyan natin ng onting accessories to si ZeraQ. Dahil bumili tayo ng ganito. Bubuksan ko na lang para makita nyo. Alright. Hey guys. Ito po ay isang eh, ano, F I emblem. Ayan. Buksan natin, medyo ito na pala yung bukasan niya. Eh, what? Yan. Isa po itong F I emblem na parang sticker siya. Pero, yan ang itsura. Yan. Yan, gagawin natin, didikit natin to sa Easy Ride one fifty F I natin. Ayan. Bali, dalawa yung binili ko. Ayan. Shoutout po kay Mister Ace Precision. Ayan. Shoutout po. Salamat po sa magandang emblem na inyong ipinadala. And kakabit natin yan ngayon dito kay ZeraQ. Kaso, saan magandang ito, ilagay ito? Kasi syempre, di ba, as F I motorcycle ng Motorstar, lalagyan natin siya ng F I para ma-distinguish na F I siya. Syempre, ito yung ilalagay natin. Wala naman siyang nakalagay na brand kung anong F I to. Kung di, wala naman nakalagay kung anong motor, kung anong F I to. Kaya goods na goods siya na ilagay. Alright guys, yan na. Nakakabit ko na. Nadikit ko na. Fuel inject. Fuel injection Motorstar, di ba? Angas tignan. Dumagdag yung forma niya. Angas. Okay, kabit na naman natin yung isa. Okay. Dikit na natin tong fuel injected na to. Punasan muna natin yung kasi medyo malikot. Maingay lang ang kapitbahay guys, sorry. Yan, di ba? Dito natin lalagay sa ano, itaas ng Motorstar. Para mas maganda.
Fuel injection. Kadayom! Maangas ang itsura. <laughs> Distinguished na siya as F I. Ayun guys, nalagyan na natin ng decals. Emblem, F I, fuel injected. Sa kabila, ganun din. Ayan. Kung nabigyan ko ng idea ng another pampaganda <laughs> para sa inyong Easy Ride one fifty F I, please like, share, subscribe sa ating channel, ZeraTV, for more Easy Ride one fifty F I contents. And nga pala guys, no? Ililink ko sa description kung saan ko po ito in order kay Mister Ace Precision. Ayan, motor parts. Doon ko sa in order. Kaya shoutout po again, Mister Ace Precision. And this is ZeraTV. Ride safe sa lahat. ZeraTV out.